Ayan. Dito tayo ngayon sa P B Dionisio, bibili ng airgun para para reviewin ko mamaya sa bahay, pipili ako. <laughs> Sa taas. Ito ako sa P B Dionisio. Yan, bibili ulit tayo ng laruan. Yan. Laruan tayo. Yan, bibili ulit tayo ng laruan dito sa P B Dionisio. Para meron tayong brand new na laruan. Ayan. Naghahanap na ako ng ano, ng laruan. Yan yung nasa likod ko. Yan ang gusto kong bilhin, yung nasa likod. Yan. Yan, yung magaganda. Ang gaganda oh.
Eh.
Ano, maganda.
Mayonit?
Parehas lang kamo yan ng ano, mga patent, mga copy credit dyan.
Parehas lang yun.
Sama mo nga pala ng ano? twenty-two.
Wala kaming display
twenty-two.
Anong, anong twenty-two, sir?
eh.
Yung ordinary lang din?
O, oh, order lang oh. Magka, magkano yung isang box? Tignan mo para
Ano yan eh, ah, four forty.
four forty?
Wala kaming display eh.
Ay, isang box.
Sige. Kaya may P ten and public ready dyan.
Ah, really, meron ako. Meron si Baby J.
Uy, plastic ka.
Walang nag-display ng unit.
Nay, sinabi mo pa. Pag matanda ko ng tere. Hindi na mag-display. Ay, ano, ano, N R F?
Okay, tapos na tayo. Uwi na tayo. Carl, okay na. Thank you. Ah. Eh, alis na tayo. Tapos na. Salamat sa P B Dionisio. Yan. Ingat sa paglalakad pababa. Ayan. Thank you, thank you. Ayan. Ay. Thank you so much. Ayan. Ayan, tapos na.
Okay na, sir?
Ah, ah. Ayan, tapos na. Kaya mga uh, mahilig sa baril yan, pumunta ako kay P B Dionisio. Yan, yan kayo magpa, magtanong kung ano ang dapat nyong gawin bago kayo bumili ng mga laruan nyo. Yan. Yan, yan sa likuran ko. Yan, P B Dionisio yan. Yan, nakikita nyo. Yan. Dito lang sa may Roses. Kaya kung gusto nyo mga bumili ng baril, magpalisensya, dito kayo kay P B Dionisio. Yan. Ayan, ayan, ayan. Ito opisina nila. Ayan. Ayan. Ayan, P B Dionisio. Ayan. Diyan kayo magpa, magtanong, mag-inquire. Renewal, alam nila lahat yan. Ayan. Tapos na tayo. Ayan, uwi na tayo. Ayan, tapos na. Galing na ako kay P B Dionisio. Tag, ano, bumili tayo ng mga bala para mayroon tayong bangga, stock.
Yan. Para mag-practice-practice ulit. Practice-practice tayo ulit ng shooting. Tagal ko nang hindi nakapagpaputok. Kaya mahirap na nang uh, hindi mapapaputok. Mag, mahawakan ang ating mga inaalagaang baril natin. Kaya, ayan. Salamat, Dionisio. Shout out in San Nardo dyan sa Hawaii. Sa lahat ng mga nanonood sa aking video, shout out po sa inyo lahat. Salamat. Ayan. Salamat. Oo. Ayan. Shout out sa iyo, Jepong. Happy Fiesta dyan sa Barangay Solbec. From Papa Lolo's Farm Vlog.
Yan. Maraming driver na hindi marunong mapagbigay. Magbagong buhay na kayo. Magbagong buhay na kayo. Di na uso. Yan. Nandito ngayon tayo sa may uh, Frisco. Dito sa may uh, Fisher Mall. Ayan. Fisher Mall. Nandito ko sa may Fisher Mall, Quezon City. Pauwi na tayo. Kasi tapos na yung aking uh, nilakad na uh, lisensya ng aking mga laruan. Wow, good traffic. Shout out sa iyo, Ricky Just T V, dyan sa Burias. Burias Vlogger. Shout out sa inyo. Dito ngayon sa may Banawe. Banawe. Pupunta ako sa True Weight. True Weight, bilihan ng mga bala. Kailangan mag-ipon na tayo ng bala para pag nag-firing tayo, marami tayong karga. May uh, hirap yung nabibitin, naubusan ng bala pag nasa firing range ka na. Kailangan marami kang bala, mga kahit mga one hundred fifty na pieces. Okay na yun. Baka one box lang maubos eh. Para lang magamit natin yung uh, ang inaamag na alaga. Yan. Kasi bata pa lang ako, mahilig na ako sa mga baril. Mga iba dyan, di pa pinanganak, may baril na ako.
Yan. Pero ginagamit ko sa tama. Hindi yung magkaroon ka ng baril, gamitin mo sa mali. Mali yun. Yang may sa ma-advise ko lang sa mga gusto magbaril, gusto bumili ng baril, mag-practice muna kayo, matuto muna kayo sa theory bago kayo bumili. Huwag yung basta-basta bumili na lang. Eh, kasi kayong kailangan, ano kayo, maingat kayo paghawak. Hindi yung basta't bumili ka na lang, bili, putok dito, putok doon, mali yun. Mag-aral kayo, mag-aralan nyo muna sa mga nangangarap na magkaroon ng sariling baril. Maging uh, responsible kayo sa paghawak ng baril. Huwag lang yung kung saan-saan nyo nilalagay. Ayan ang masasabi ko sa inyo mga kaibigan. Ito yung papuntang uh, S L E X, pero hindi tayo so aakyat dyan. Dahil dito lang tayo sa baba. Punta tayo sa bilihan ng mga bala. Yan, sa True Weight. Yan, ang True Weight dito. Mga gustong bumili ng bala na mababa ang presyo dito. Uy, puno. No, puno, puno.
Doon mo na lang, sir, scan mo na lang ulit yung sa GCash.
Yan.
Ito na yung amount ko.
Bili tayo ng bala. Para tayo, meron tayong magamit. Yan. Nakabili na tayo ulit ng bala. Dito sa True Weight. Yan. Tapos na ulit. Ganun lang ang simple, kabilis. Yan. Salamat!